So guys, for today's video, oh di ba, mabait ngayon ang amo ko. Bigla siyang tumabi sa kama. Ay, hi! Hi, Basti boy. Ang pogi naman yan eh. Higa tayo, boy. Jesus. Oh, di ba? Achong, achong, achong. Achong, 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 achong. Napaka-arte naman yan eh. May time na, ano siya, nasa mood, tatabi siya sa'yo. May time na ayaw niya, nagagalit. Antok yarn? Nagsawa ka na sa crib mo, Basti boy? <laughs> Hi! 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 <laughs> Four years old na po si Basti. Matanda na. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Mm. Wala, ang bait.